Good afternoon po, mga kalaki. 4-digit lucky numbers na po ngayong 2 p.m. ng September 4. Ito na po, mga kalaki, mga bagong sumada po ito. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Greece, ito po sa bansang Greece, 2136, Israel, 3180, Las Vegas, 2369, Saudi, 1184, Japan, 5118, Italy, 6297, Germany, 3061, Korea, 5218, Dubai, 6399, Malaysia, 1243, Taiwan, 2802, Thailand, 5367, Philippines, 0915, India, 6871, New Zealand, 6439, Australia, 7253, Mexico, 1186, Canada, 9251, at sa Texas, 3063, China, 2380, Singapore, 2594, at Hong Kong, 7286, Sweden, 6399. Ayan po, mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers na yan. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po at 3 days po bago po natin bitawan or palitan ang mga lucky numbers na yan, mga kalaki. Okay? Claim it, claim it, mananalo tayo. <laughs> Ano ba yan? Excuse me. <laughs> Mananalo tayo.